Chikatezz Today.
Ganito pala protektahan ni David Licauco si Barbie Forteza, gaano kaya katotoo na pinigilan ng aktor ang rape scene ni Barbie sa Pulang Araw? Ayaw daw ni David yung ganun na scene, kaya pinatanggal daw talaga ng aktor. Marami din daw nakapansin at nagtataka, na si Adelina lang ang tanging hindi sinalbahe ng mga dayuhan sa Pulang Araw, patunay lang daw ito kung gaano iniingatan ng Ginoo si Barbie. Ito daw yata yung mga panahon na single na si David, at nagkakalabuan na sila Barbie at Jack, o baka nga daw hiwalay na ang dalawa, kaya marami din ang nakapansin na iba na kung magyakapan sina Barbie at David, sa nasabing serye, tila punong-puno daw ng damdamin. Ganun pa man, kahit halatang may feelings na sila, maingat pa rin sila sa pagsagot sa mga interview, lalo na si David na sunod-sunod ang interview sa kanya dahil sa pinopromote niyang movie, sadyang pinoprotektahan ng aktor si Barbie laban sa mga basher, kaya maingat si David sa pagsagot at baka may masabi siya na hindi pa dapat.
May masabi ako dito. May masabi ako dito.
Aminado naman daw si David, na kahit taken na nun si Barbie, parang hindi daw siya komportable na mag-extra care kay Barbie, pero matatandaan na nung nagkasakit si Barbie nung nasa Cebu daw sila, inalagaan daw siya ng aktor, hindi pa rin talaga mapigilan ng aktor ang sarili niya, pasimple pa rin siya nagki-care sa aktres.
Si David, ayaw niya aminin, pero maano siya, ma... caring. <clears throat> Caring siya.
Is that so?
Pero ayaw niya yung nakikita ng mga tao.
Ang galing mo ah.
Tama ba ako?
<laughs> Oo.
Oh, see?
Paano mo alam?
Eh kasi nung mula, nung may sakit ako sa Cebu, inalagaan mo ko, di ba?
Hmm.
Natutulog ako sa lounge, pagising ko may tubig na ako.
Hmm.
Totoo ba? May ganun, may ganun ka side.
Mm.
Pero ngayon iba na, ayon kay David mas maluwag na daw siyang nakakagalaw, at prangka na niyang nasasabi kung gaano siya nagki-care sa kanyang ka-love team.
Bo? Care for her a lot. <laughs> Care for her a lot. Transparently, <laughs> she was taken, di ba? Barbie is some, someone I really care about. So, tingin ko kahit naman sino na, na nasa situation ko, kapag um, taken, hindi ka naman gagawa ng, ano yun, like, medyo extra, di ba? Na extra care, di ba? But now, obviously, like, when we're together, like, I'm, I care for her. And, ayun, syempre, mas maluwag nga. <laughs>